So, ayan. Nasabi ko sa live ko na mayroon nagbigay sa akin ng pasalubong na buko pie from Cabanatuan, Nueva Ecija. And ito yun guys. Bubuksan natin. Ayan. So, fresh po ito. Ayan, hindi talaga tayo na, na uh, kakalimutan ng ating uh, uh, isa na rin, kaibigan na rin yan guys. Kasi matagal na rin kami actually magkasama sa trabaho. Uh, naghiwalay lang nung pandemic. So, since twenty fifteen magkakilala na kami. Ayan, shout out po kay Kuya Pineda, ang aming magiting na driver. Isang sa magiting na mandarigma ng aming uh, kumpanya. Ayan, so shout out sa iyo Kuya sa hindi pagkalimot sa akin at sa iyong pamilya. Ayan, sa iyong butihing asawa at sa iyong nag-iisang anak. Ayan. So, open natin guys. Ayan siya. Ayan. Ah, diba? Before po, mga nakaraan, uh, I think umuwi siya last se, first week ata ng Feb bago mag-Valentine. Dinalhan niya rin ako nito. Ayan. So, syempre, shinare ko sa office. Kaya ngayon nagdala siya ulit. So, sa akin talaga to. <laughs> Ayan. So, ayan guys. Siya. Hindi ko alam yung size nito guys. Pero, tinan mo, fully loaded. Ayan, oh. Ayan. O, diba guys? Napakasarap ng feeling na may ganitong nagbibigay sa atin. I don't know kung magkano to kasi wala naman siyang price. Pero nakalagay dito guys, special buko pie. Ayan. So, ayan, nakikita nyo, sumusuporta tayo guys sa ating friend, ka-team, Sam T V yan. Shout out bro. Ayan. So, ayan guys, no? And uh, yung, yung packaging ng ating buko pie ay pang Christmas pa. So, ayan. Diba? So, ang ganda niya guys. Ang ganda ng packaging. Presentable. And medyo toasted. Kaya gusto ko yan toasted. So, ayan. Tikman na natin. Ayan. So, thank you so much guys. Sa hindi pa po nag-subscribe uh, sa aking channel, subscribe na po. Para kayo ay maka, um, kita ng mga iba't ibang uh, routine natin sa araw-araw, yung mga laban natin sa araw-araw. Yung iba naman ay nakakapulutan ng aral, yung iba naman ay for entertainment, ayan. Ang iba naman ay mga gala-gala, ayan, pinapakita sa inyo ang ibang places, ayan. So, ayan. Shout out dyan, Team Borniball and Team Melody Avan Power. Si Melody, alam mo na, lalantakan ko to. <laughs> Ayan. Pagdating sa foodie, and ang uh, masarap dito guys, may kape na kasama. So, syempre, di ba, may kape. So, busog pa naman ako. And, uh, kasi kakatapos lang kumain. Try kung kaya pang kumain mamaya. Pero kung hindi na, bukas na to guys. Palalamigin ko muna sa refrigerator. Para masarap. Masarap dito guys, malamig. Malamig-lamig siya ng konti. Ayan. So, Pakita ko sa inyo ulit bukas. Sana hindi ko makalimutan i-vlog ang pagkain nito para makita niyo yung pag-slice. So, ayan. Iwanan ko muna kayo, guys. Bye! Have a blessed night. Uh, sweet dreams, everyone. Bye-bye.